Nag-aalaga sa kinukulam ay binira na rin. Pikit ka ate. Hindi niya yata mahuhuli to eh. Hindi na ikaw. Sabagay, ari lanto tayo na pag na pumasok sa iyo kung bukas ang portal mo. Sa pangyaway, walang makapagtago kung sino man gumagambala sa babaeng to at kay sir. Sa masulok kayo naman naroon, pasok sa katawan ng hindi.
Para na nagpasa rin sa Malura.
Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igmak, ikutom.
Wala kaya na.
Antik, traging, wagamit, voltari, kutaris, kisum.
Kasi pinaabot ka ng mga tanghali.
Apoy, kidlat.
Ay, papasalahan pa yun.
Tanggalin mo ginawa mo dito, tsaka doon sa lalaki ha.
Ang init.
Tatanggalin mo ha, mainit talaga yan. Apoy nga eh.
Sakit.
Meron din.
Apoy, kidlat.
Ano niya yun?
Tanggalin mo yung ginawa mo doon kay sir, tsaka sa babaeng to.
Yung si Ate Lele sa Palawan, sila
Nagkakaintindihan tayo.
Ano
magkakasama sila.
Ah, sakit.
Ay, siya, tumira pa kayo.
Nagkakaintindihan tayo.
Oo.
O, alisin mo, dali. Gamitin mo to. Alisin mo, pati yung kay sir.
Ay, hindi nakausap sa'yo kung ano talaga.
Nasaan sir? Upo niyo din eh.
Aray.
Sir, upo ka din eh.
Aray.
Bilisan mo. Tanggalin mo pati yung kay sir.
Aray.
Ikaw pala may trabaho dyan eh.
O, said ang gusto ko.
Aray.
Oo.
Bilis.
Tama na.
Bigyan mo ko ng numero maganda at matayin din sa hotel.
Ay, tama na. Pinigilan mo ba si sir?
Aray.
Oo, bigyan mo waiting din eh.
Aray.
Si ate pala bukas ang portal eh, ano.
Oo. Yung ihaw
Aray.
Anong dahilan? Ba't mo ginagambala si sir?
sa inyo, ay isang ihaw din eh.
Anong dahilan? Ba't mo nilalagyan ng bukol yan?
Isang panahon na IPM.
Para lumipat na dala-dala ng ano.
Ang init.
Sila mag-asawa parang dala ng ano.
Ah, aray.
Sino sa inyo?
Anong dahilan? Ba't mo nilagyan? Ano daw, sir?
Kasi silang
Nainggit.
Inggit.
Ferrer, May silang nag-aalaga, siya
Anong pangalan?
Ilan kayong gumawa?
nagagawa sa mga kukuha. Kaya pati sila.
Ilan kayong gumawa kay sir?
Aray, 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 aray.
Eh sa Rodriguez pa, napakadami din sa
Dali, alisin mo yung ginawa mo kay sir, dali.
Ah, hanggang Tarlac lang ngayon.
Ang ako sabi Nakakasama na pala
Ilan kayong gumawa dyan? Ha?
Nag-umpisa namin ngayon sa Tarlac ka na doon ngayon.
Sa atram, atram, atram.
Una ko alam sa gagawin
Sa Tarlac ka na doon.
Ilan kayong gumawa?
niya.
Ah, akala ko sa Tarlac na doon.
Bilisan mo magtanggal. Umayos ka ng higa. Umayos ka ng upo.
Aba, paniki eh, dahil yung kaibigan niyo dyan sa
Duyan, Buhasi, hindi, Bihor.
Yung katabi mo si sir, alisin mo lahat.
Paniki Tarlac eh. Eh, kwan, kaibigan
Ilan kayong gumawa dyan? Hindi ka magsasalita. Gusto mo tawagin ko buong kapal mo at gilitan ka?
Kasiri.
Ha? Para tagpiste sa inyo. Kaya bigla na namin nababalitang sunod-sunod na namamatay sa COVID ko na eh. <laughs> Dahil yun eh.
Ang kapatid naman yan noon, nasa ano, ang kapatid na eh, nasa Indiana.
Kaya bigla na may nababalita, bigla na lang inaatake sa kung saan man. Healthy-healthy daw.
Oh, Michigan yan. Indiana, Michigan.
Doon na nakapangasawa ang kanyang kapatid.
Ubos yan ha. Ayoko may matitira sa taong yan ha.
Ang kapatid naman, umitim.
Ha? O, sumagot ka. Ilan kayo gumawa dyan?
Yung nakapangasawa ng kanyang kapatid, umitim.
Ha? Ilan?
May araw naman oh.
Naitumba ko na ang iyong ano, iyong mga kasamahan. Susunod ka na. Naiintindihan mo? Ha? Titigilan mo yan ha.
Oo.
Ikaw makita kasamahan mo.
Hindi ko ang chinelas eh.
Bukas sa impyerno. Ayan, tingnan mo.
Ah, bawal tumaya.
Isusunod kita dyan. Umayos ka na po. Kailan tayo na agad? May tama ka na rin pala eh.
Ay, tinilitan mo na kanina eh.
Naku, puta na eh.
Paano na yan? Susunod ka sa mga kasamahan mong yon.
Hirap na.
Oh. Tali. Dalawang kamay gamitin mo ha. Ubusin mo yan ha.
Mahirap din tumaya. Ang natama din eh, ang subong malalapit sa mga kasamahan ng empleyado, ng may-ari.
Kung hindi ka nang damay ng iba, hindi kayo nakaligtas na sana. Ay hindi rin. Kukulitin ko kayo, gigilitan ko ng gigilitan hanggat may nararamdaman ako sa inyo eh. Ubus yan lahat ha.
Kahapon, may pasok kami, napatawag ko sa kanya.
Ay kaya, hindi gumaling-galing. Hanggang mamaya yan, marami ho eh. Pero yung iba ho, ano na, nabukas na.
Kaya pala ang
Meron
Nananaig na lang ari.
bilis-bilis po niyang pumayat, ang taba po niya, parang kagaya sa inyo.
lang bumiyahe duty kahapon sa Wisconsin yata.
Ganun ho.
Oo, oo, kaya siya kataba.
Kasama?
Oo, kasama mga kaibigan. Walang pasok limang araw eh.
Ilang buwan tapos naggagaya ng katawan ni sir?
Hindi ba holiday
Pa
Ilang buwan lang bago magkaganyan?
kahapon? O, ngayon yata holiday.
ano lang po, nung isang buwan lang, kasi
July 4.
Sino nagsabi sa'yo tumigil?
December siya nanggaling Manila, ganyan pa yung kanyang ano, pati January, talagang ang bilis talaga, payat na payat.
Bilisan mo. Sa Romblon ba kayo galing ngayon? Romblon.
Hindi po, sa ano,
Ay, hindi.
Ah, Manila.
diyan lang sa ano.
Magpaparating pang ano eh.
Pero taga Romblon si sir.
Doon po nasa kaya sa may sakay ng Talisay.
Ba, masipag ng pangalan.
Ng tricycle, oo.
Ah, kasama niyo ho.
Batang-bata kay
Kayo naghatid pala.
Sabi ko, kilala ko yun.
nagmula-mula na sa tungkal na ko eh.
Kaya, sa 7-Eleven, tandaan niyo po pala, oh.
Nakakaano ko sa 7-Eleven dati.
Kaya nag-bata.
Tinuro ko nung ano, nung BMW ron.
Kasi pinagamot namin siya, halos nabaliw nga po siya, nawala talaga sa wisyo.
Kala ko ipapagamot ka nga, sinamahan mo pala.
Sinamahan ko.
Yung nakita ko nung sa.
Di sabi ko, kilala ko yun.
Ay, suot mo pa.
Kilala ko po.
Nung may kinakilala ko, ano pa, hindi pa garni karami ang aking ano, may trabaho pa ako noon.
Ha?
Hindi na ako nagtatrabaho, nag-focus na ako din yan.
Hindi,
Trabaho na.
Hindi po, nagkakwentuhan kami ho tungkol kay Maestro,
hindi ko Manila Laguna eh. Ilang porsyento
Namuro,
ano, ay
lang.
saka yung mga ante.
sabi ko, 7-Eleven eh.
Okay na rin. Medyo maano na nga yung katawan.
Kaya parang ano po kayo? May dala po kayo. Oo, oh, meron. <laughs> Kaya nagkakwento kami.
Malakas ang pakiramdam ko sa ano.
Mabilis naman ang promotion ng
Ay, ganyan, tapos nakikita ko din.
Ito.
Ah.
Yan, maganda yan. Yan din suot ko ngayong isa eh.
Ito lang ako.
Bukod sa aking ano, sariling
Kung nasa airlines,
Eh, pinag-isang tali ko na lang
pangontra.
Nalaman niya may dala
ako.
pinaka maganda lang kung saan
ka.
Nagkausap po kami ng ano niya.
gusto pumunta, punta
<laughs> Hindi rin ho talaga pinagano ng tadhana. Talagang magkaano sa 7-Eleven. Kagabi lang ho, pinapanood ko lang ho sa cellphone ng
Basta't wala kayong alagang Facebook.
Bakit na lang siya?
nanay ko.
<laughs>
Nakapunta ho dito, oh, tignan niyo.
May libre pa siyang ano,
Alam po niya agad kung magagamit niya sa pupunta eh.
gas. Ay hindi naman na naalis.
At pag sabi kong Talisay, sabi ni Gray, ay, magagamot ito.
Libre gasolina kasi yan. Nare-refund pa niya ang gasolina.
Bilisan mo dyan!
Kasama mo?
Hindi.
Hindi, nasakay ko lang po sila doon sa may 7-Eleven, sakay ng Talisay.
Naantok na si kuya sa iyo.
Ah.
Ay sabi ko, sa akin ako mabilis.
Ano siya eh? Ano, supervisor na yata siya eh.
Mahatid ko na kayo, hindi na kayo ano.
Kaya ko lang po nalaman, gawa
Dahil pag may meeting sa ospital, siya
si Apo nga po ay
Huwag niyo ko sabihin, sir, mangkukulam yan.
nag ano ng mga bagong pasok.
nandun sa ano? Nga,
Eh sa akin po eh,
Sisintensyahan natin yan mamaya.
Nagte-training.
itong gamit ko eh, pang ano lang na ano,
Ah,
Depensa.
depensa lang ang pag yung ano.
Oo.
Okay naman oh.
Iba talaga ang gamit mo.
Hindi, pagka may isang kailangan siya ng opisina, di napunta sa opisina.
Lima.
Dalawain mo.
Are, hindi na basta-basta mapapasok.
Ah,
Basta pag-init niyang pangontra, ito sa lagad.
Malapit lang, mga 10 minutes.
At ikaw, dapat sa iyong lingtsak ka. Diyos ng anihan, Diyos ng pampugot ng mga ulo ng mga smile na Diyos, mga gabay, Sheter Kalilis.
Ay nung si nasa airlines, pag ako gusto ko pumunta sa New York,
Serapines Kerubines sa kalangitan, patayin to sa ngalan ng Panginoong Yahweh, sabay niyo ako sa paggilit.
Ay, siya, tama ba naman?
California, siya lang kukuha sa akin cellphone
Patayin tong
Siya ang
ng ticket.
mangkukulam to.
pinama
Kung maligtad eh.
Pag ang mga inang pumilit sa iyo, ewan ko mabuhay ka.
Ay, oo. Maganda ng benepisyo doon. Libre aeroplano. Eh, wala $12 lang eh, ano, siyang scheduler ng ano, ng passenger.
Pasok sa impyerno. Pasok sa impyerno.
mangkukulam.
Tatanggal ko lang ng pangharang mo.
Ay, pero mo, tinan mo yung mga buhok.
Ay, malaki. Malaki siya.
Ate, balik!
Per hour siya, 50.
Ano, pagod ka? Ah, magtubig ka rin.
Walang alam yun. Tanungin mo.
Alam mo nangyari sa'yo? Hindi.
Hindi, oh. Nakakatuwa yung anak ng panganay eh.
Kaya pala biglang ko gumana na, no? Parang zombie eh.
Pag nakita ng pera, binibigay sa kanya.
Parang lumipat yung nandiyan kanina, no?
Ay sabi niya, ikaw na mag-savings niyan, bumawas ka lang ng 300 pambili mo ng damit.
Lumipat. Umalis siya, no?
Dahil siyempre nagpapantay, may iba-iba damit ng tao nun.
Ano ka? Para man balik mo.
Sa eskwelahan din, sa mga kinder naman,
Yan. At naubos na yung gumawa sa inyo, sir.
nag-a-assist sa mga bata.
Marami pala nasa loob kaya hindi nagsasalita.
Ay, hindi ka mag-supply ka, oy.
Apat yata yun. Sila pa rin. May mga tama na yung kaya utas ngayon nung nagilitan pa ng isa.
$16.
Ayaw mo ayaw mo.
Masakit pa, ma'am?
Oo.
Sige, ate sa erin, ma'am, ha. Pag ganyan masakit yun, meron pa yan.
Kaya ako nakalpas $5 na ako eh.
Ha? Kinikilabutan ka rin. Hindi, kasama ka sa nababaklasan pag
Wala, eh, nabailan na Buwan eh, kumbaga nag-aatyaga lang sa
bukas ang lahat.
Ay, ikaw walang karga.
papantay-pantay,
Hindi naman po namin
Wala.
mansi.
kasama.
Sana sinabi ko nung ano, may karga.
Siya lang po yung sa
Pikit ka ate.
Pag rin, kung makukuha ng
namimiss niya sa ano, nakita po niya yung video. Kaya sinabi po niya sa amin.
Patayin natin lahat ng kalaban
mag-aalaga ng pagka malapit na
Saan, sa Palacia?
ng Yahweh.
Sa Lipa siya.
Matagal na po ako? Ano pa?
Uwian siya.
Ah, paano saan kayo nagkakilala?
Uwian. Hindi, oo.
Ay, jowa po siya niya.
Meron si mga bata.
Jowa ko po yun.
Ah, asawa mo yun.
Oo.
Are!
Hmm.
Ah.
Ay, siyempre, may yung bunso masyadong ano, spoiled sa si Ellen, hindi siya.
Pasok sa impyerno. Balik. Masakit pa yung daliri mo.
Hindi na po masyado.
Pa.
Hindi pagigising sa umaga noon, eh, miski kayang-kaya nang gumawa ng pagkain, hintay pa
Pikit natin.
Sa
ng
Pag may awa Diyos, tataba uli ang asawa mo.
akin, parang sila. Hindi ko po siya asawa,
ay maganda
Kapatid
kapatid ko,
tumawag kay inay,
po yan.
Ah,
magkakapatid po kami.
hindi na natawag ng
magkakapatid kayong tatlo.
Ang tatlo, ang kapatid.
Ay, ang asawa nun nasaan?
ng lola mo ay inay daw, inay din
Wala po.
Wala po. At yung
na sa tatay.
Ah,
akong pumunta lang po dito para pag si Kuya Walter, papuntang Manila.
Kinukulong kayo sa pentagramo.
Hindi mo na ayos kaya pag bumalik sa
Payo man.
Pasok sa impyerno. Ate, balik.
Manila, bumalik, balik nang bumalik.
paano mo nakilala siya po?
Huh?
Sakit pa?
Facebook. Sabi ko sa
Wala na.
Nawala na. Ubos na.
Kuya, si
Ah,
Oo, kanina sobrang
oo.
follower ka.
sakit eh.
Oh.
Lagi ko nanonood ako ng video, tapos sinashare ko din.
Ubos na. Ubos na sila.
Hanggang sa ako umuwi din eh. Ako isang taon na mahigit eh. Hindi man, hindi tawag, hindi lang ang tawag eh.
Hindi pala nasagot sa Messenger, no?
Ba't pula po yung nakita ko
Sabi ng mga
Ah,
Nasagot sa
anak
nung kuwan?
Mapula.
Messenger.
walang nagsasabi
Ay di.
nasagot pero pag busy,
Yung kanina po sobrang itim eh.
kahit yung
Tapos mapula ngayon.
Ang
Madilim.
halimbawa,
taong
papagamot.
Ay
buhay.
pag nagpapagamot, hindi talaga siya
dinuguan na sila ngayon eh.
May
Sir, pwede na po ba ako
sasagot.
tanong ako sa kanya.
magkape?
Hindi, gawa ng
Gusto mo magkape?
Eh, sabi ko, pupunta ka,
dapat
Ay pagbawal, wag muna.
pupunta ka, wala ko pa.
At saka na, pag naka-recover na yung katawan mo.
Bawal, bawal po siya ng doktor.
sa
Doktor po yung nagbawal.
Pag naka-recover na yung katawan mo, pwede na.
Diretso na kayo, araw-araw.
Bawal ka magkape, prone ka sa atake eh.
Pareto,
Ay kaya nga, eh, 18 isang taon.
Di ba, mami, no? Pareto, go.
Basta na, meron pa ako nararamdaman. Narin pahinamon, pahinamon na rin.
Ano ba sila?
Pikit ka na. Meron ko po yung espada, Panginoong Yahweh, na pumapatay ng espiritu at katawan. Pasok ng gumagambala sa magdalong ka.
Ha? Sino?
Ano?
Wala na, finish na kayo.
Ay, oo naman. Ba siya nakukuha? Ala, kaunti.
Tanggal ko lahat ng bisa ng gamit nyo. Diyos na malakas, walang kwenta sa Panginoon.
Ay, kailan ko lang rin pinasimento.
Hindi man din baga.
Nung isang araw ay nakakita akong video nagpasimento.
Pasok. Balik ate.
Kahapon lang ito binuhusan.
Oo.
Oo.
Okay na ate.
Naggagamutan doon habang ginagawa.
Hindi siya natin na naman eh.
Oh, ng Diyos eh, maigiginagamot na natin din eh. Salamat sa Panginoon.
Di na? May iba yung
Ano sir, naggumaan pa karamdam mo?
Oh, yan madulas dyan kayo din.
Yung tubig sir, halimbawa maliligo kayo, pwede nyo patakan yung huling banlaw nyo. Halimbawa nagpupunas-punas lang kayo, kahit patakan nyo lang, huwag nyo ilalahat, ano, patak lang.
Pare, pare. Hindi, ako madulas.
Mahahawa na kasi ibang tubig. Ayan. Sana kay ano na, magtuloy-tuloy ang kagalingan nyo. At magdasal para kay ano, tuloy-tuloy talaga ha.
Wala.